Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas 3 hanggang alas 6:10 ng umaga may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 3 hanggang alas 5:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:20 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow at magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo.
Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:05 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:20 na madilim, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Orange na kulay at player na madaldal na bastos ang mga salita ang dapat mong iiwasan dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikakatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Iwasan mo lang ang kulay pink dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo, at player na kalbo. Cancer, sa oras na umagang paglalaro ay alas 3 hanggang alas 6:30 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:55 ng hapon may ikatatalo na 43 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay violet, dahil mabibigyan ka ng kamalasan at siguradong matatalo. Leo, sa oras na umagang paglalaro ay alas 8 hanggang alas 11:10 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:10 ng hapon may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo.
Umiwas ka sa kulay pula dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo. Virgo, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 6:55 ng umaga may ikatatalo na 43 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Maging walang kibo o matahimik pag ikaw ay nananalo, para ang iyong buenas ay mapahaba mo para makapanalo at kulay gold ang dapat iwasan. Libra. Sa oras na umagang paglalaro ay alas 8 hanggang alas 10:45 ng umaga may ikatatalo na 41 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:55 ng hapon may ikakatalo na 45 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Ang player na kalbo ang dapat iiwasan dahil kukuhanan ka ng oras na buenas at kulay blue. Scorpio. Sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 41 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Ang iwasan mo ang kulay pula dahil pag-iinit ng katawan, ang kanyang maibibigay para matalo. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:05 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold at magbibigay sa iyo ng ikakatalo. Capricorn, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:50 ng hapon may ikatatalo na 43 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo.
Magsuot ka ng damit na may kulay pink at magbibigay sa iyo ng swerte na matalino para maging winner. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:10 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:05 na madilim, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow at sa player na masalita ng kaberdehan ikakatalo mo ang kayang maibibigay sa iyo. Pisces, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 3 hanggang alas 5:45 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay green, magbibigay sa iyo ng mahusay na pamamaraan, para magawang manalo.